Hinamon ni Vice President Sara Duterte ang Malacañang na magpaliwanag ng maayos sa publiko kaugnay ng pagdalo ni First Lady Liza Marcos sa book launching at musical event sa kasagsagan ng Bagyong Tino. Sinabi ni VP Sara na hindi dapat na ibaliwala ng palasyo ang hinihinging paliwanag ng taong bayan.
Ito sagot doon sa tanong kung bakit merong mga party sa panahon na binabaha yung ating mga kababayan. Hindi na pwede ngayon sa atin na hindi sinasagot yung tanong. Dapat kung kapag tinanong ang Office of the President o ang Palace at sabihan sila na kailangan nyo sumagot, dapat kailangan nilang sumagot ng maayos kung ano ba yung kanilang explanation. Hindi na pwede ngayong panahon na ito na aatake ka ng ibang tao para lang makalimutan kung ano ba yung totoong issue.
Samantala, tinawag ni VP Sara na chismis ang pagsasangkot ni columnist Ramon Tulfo sa kanya, sa kanyang kapatid na si Congressman na Pulong Duterte at kay dating Governor Chavit Singson sa sinasabing pagpopondo sa destabilization plot laban sa gobyerno. Ayon sa pangalawang Pangulo, hindi niya ugaling maglabas ng alegasyon kung wala naman siyang pinanghawakang ebidensya, kaya ang tawag niya rito ay chismis o chismoso. Kasama mo sa DZXL Manila, Radyo Man Joyce Collantes, Adra, Tatak RMN.